Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. So, for today's video po ay atin pong sasagutin ang isang katanungan ng ating kaibigan tungkol dito sa may Poppo Live application. Yan. So, para po ito sa mga newbie, mga bago pa lang po dito sa app na nalilito po. So, ito po yung ang kanyang tanong. Tanong ni ma'am na nearly. Sabi po niya, "Ma'am, paano po malaman kung ang isang taong nag-trade sa'yo tapos wala ka naman pong na-receive? Receive po yan. Saan po makikita?" Ayan, so, bali nakipag-trade si ma'am, tapos gusto niyang malaman kung natanggap ba niya yung sinend sa kanya ng ka-trade niya. Ayan, so punta tayo doon sa application. Yan, mahalagang ma-check nyo po guys kung na-receive po ba, pumasok po ba talaga sa points ninyo yung mga nakipag-trade sa'yo. Kasi minsan sabihin na nasend na tapos hindi nyo pala na-receive. Ayan, so punta lang po kayo sa inyong apps dito po sa dashboard po ninyo. Ayan. So, ito po yung aking dashboard. So, ganito yung dashboard nyo kung wari po. So, lahat po ng points, ito po points, ito po yung coins. So, lahat ng na-receive mo ay dito po ninyo yan makikita. Dito po yan papasok. Lahat ng gifts, lahat ng hagis, kung naka-receive po kayo ng mga hagis sa panel, ayan, dito nyo po titingnan sa points. Ayan, so, itong account ko ay agent account po ito guys. So, sa pareho lang naman po yan. So, i-click nyo po yung points. Ayan, so ganito po yung itsura. So, yung sa inyo, wala pong commission kasi hindi po agent. Ayan, so pero pareho lang naman po yan. So, lahat ng na-receive mo guys, kung saan po kayo nag-trade, kung sa panel po kayo nag-trade, dito mo tingnan sa party. Yan, party. Kung nakipag-trade po sa solo live, yan, yung ikaw lang mag-isa, or siya lang mag-isa, solo live, dito nyo po titingnan sa live stream. Ayan. Ngayon, kung sa party, click nyo po yung party. Ayan. So, dito guys, dito mo makikita lahat ng na-receive mo na hagis. Ayan, yung points, yung hagis sa paglaro. Yan, dito mo po yan ma-receive lahat. Ayan, tulad niyan.
May na-receive ako ganyan na isang Love Wings. Ayan, dito po makikita. Receive, tas yung points kung magkano. Yan. So, dyan nyo po yan makikita guys lahat. Yan, sa party. Yan, ito po yung mga details. Yan. So, dapat makikita mo po yung pangalan nung ka-trade mo. Yan. Kung sa live stream naman po dito, click nyo po yung live stream kung sa solo live. Yan. So, dito sa solo live, ang makikita mo yan kung may naglaro sa panel mo, sa solo live mo, yan yung mga tip, dyan mo po makikita. At the same time po, yung mga nag-trade sa'yo or naghagis sa'yo ng gift during live, solo live. Ayan. So, dito nyo po makikita yan sa live stream. So, dito nyo lang titingnan. Yung platform rewards naman, yung mga natanggap mo galing sa platform. Kung yung nakatapos ka na ng iyong task, dito mo rin makikita. Ayan. Tsaka yung crown seat, dito mo rin po makikita. Yan. So, yan lang guys. Tingnan nyo po, i-check nyo po. Ngayon po, paano naman i-check yung coins kung na-send mo na sa tao na yon? Yan. Tapos sabihin niya na hindi niya natanggap. So, dito niyo naman titingnan yung history ng inyong coins, kung saan po napunta yung coins ninyo. So, i-click mo lang yan. Ayan. So, makikita mo dyan kung saan napupunta yung mga coins mo. At saka kung saan galing yung coins na natanggap mo. Tulad niyan, yung reward, yun yung galing sa baul. Yan, yung 5. Yan. Tapos, itong convert to diamond yan, kung nag-convert ka, tapos kung nag-recharge ka, ayan. So, kung nag-send ka, dito lang yan sa history ng inyong coins at inyong points. Ayan, coins and points. Yan. So, yan naman guys ang aking i-share, lalo na po ito sa ating mga newbie. Yan, thank you for watching po and marami pong salamat sa pagsubaybay sa aking mga vlog. Happy earning po. Bye.